Sa mataimtim na pangarap na makaangat sa buhay, isang dalagang nagluluto sa maliit nilang karinderya, ay biglang nagkaroon ng pagkakataong hindi niya inasahan. Isang araw, may dumating na misteryosong lalaki na tumikim ng kanyang luto, at doon nagsimula ang pagbabago ng kanyang kapalaran. Isang babae na nagtatrabaho kasama ng kanyang ama sa kanyang karinderya, si Aoy. Siya ay napakahusay, at sa kabila ng pagiging nasa isang lugar na mababa ang kita, ang karinderya ay palaging maraming customer. Ang specialty ng restaurant ay fried noodles na ginawa gamit ang isang lihim na recipe na ipinamana mula sa kanyang mga ninuno. Gayunpaman, hindi masaya si Aoy sa trabahong ito at nangangarap ng mas malaki. Isang araw, isang lalaki ang bumisita sa restaurant, at pagkatapos matikman ang kanyang pagkain, sinabi sa kanya na siya ay napakatalented para magtrabaho sa ganoong lugar. Iniabot niya sa kanya ang isang business card para sa Hunger at sinabi sa kanya na karapat-dapat siyang magtrabaho doon. Nagulat si Aoy ngunit kinuha ang card at inilagay sa kanyang bulsa. Nang maglaon, nag-usap sila ng kanyang mga kaibigan at sinabi sa kanila ang tungkol sa restaurant at ang lalaking nagbigay sa kanya ng card. Sinabi nila sa kanya na ang Hunger at ang may-ari nito, si Chef Paul, ay kabilang sa mga pinakasikat na pangalan sa Thailand at maging sa buong mundo. Laking gulat nila na hindi niya alam ang tungkol sa kanya. Nang gabing iyon, muling tumingin sa card si Aoy at naghanap ng impormasyon tungkol sa restaurant at kay Chef Paul. Nakahanap siya ng mga larawan niya kasama ang maraming celebrity na pinupuri ang kanyang pagkain at nanunood ng mga video kung saan siya nagsasanay ng mga batang chef. Siya ay sobrang naengganyo sa ideya, at siya ay nagpupumilit na tumuon sa kanyang trabaho. Bumalik ang lalaking nagbigay sa kanya ng card, at sa pagkakataong ito, nagpasya si Aoy na sumama sa kanya. Gayunpaman, nararamdaman niya ang kanyang sarili sa kanyang hitsura at pananamit dahil ang restaurant ay lubhang maluho. Hindi tulad ng anumang nakita niya noon, dinala siya nito sa kusina at hiniling na maghintay. Si Aoy ay namangha sa paligid, nabighani sa lahat. Kumuha siya ng kutsilyo, ngunit sa sandaling iyon, dumating ang manager at sumigaw sa kanya na ibaba ito, na sa sobrang gulat ay kanyang nabitawan. May ibang kandidato na pala bukod kay Aoy, at pareho silang sasailalim sa cooking test, kung saan isa lang ang pipiliin ni Chef Paul para magtrabaho sa restaurant. Ang isa pang kandidato na si Pat, ay mayabang at minamaliit si Aoy, at naniniwalang hindi siya makakalaban. Pagpasok na pagpasok ni Chef Paul sa kwarto, lahat ay natakot at pumila. Si Pat, na masyadong nagsasalita, ay patuloy na sinusubukan makipag-usap kay Paul, ngunit paulit-ulit siyang pinahiya ng chef, na nagpapaalala sa kanya na hindi siya hiniling na magsalita. Binigyan sila ni Paul ng simpleng hamon, ang paggawa ng sinangag.
Tumawa si Pat kung gaano kadali ang gawain at agad na nagsimulang magluto. Nang tingnan ni Paul si Aoy na hindi pa kumikibo ay mabilis din itong naghanda. Si Pat, sa sobrang kumpiyansa, ay pumipili ng bagong lutong kanin, habang si Aoy, na hindi sigurado sa una, ay pumipili ng isang partikular na uri ng kawali at nagpasya na gumamit ng natirang kanin mula sa refrigerator. Pinagtatawanan ni Pat ang kanyang pinili, ngunit nakatuon si Aoy sa kanyang ginagawa. Nang matapos sila, mukhang napakasimple ng plato ni Aoy, na sinisiguro ni Pat na siya ang nanalo. Nagsimulang husgahan ni Chef Paul ang mga pagkain, simula kay Aoy. Nang hindi man lang nakatikim ng kay Pat, sinabihan niya itong umuwi. Si Pat, gulat na gulat at mayabang na iginiit na ang kanyang niluto ay hindi masama at ang hitsura ng kay Aoy ay kakilakilabot. Nakipagtalo siya na karapat-dapat siyang magtrabaho sa restaurant. Bilang tugon, binato ni Paul ang kanyang bag sa kanya, at sinabihan siyang umalis. Tinanong ni Paul si Aoy kung bakit gusto niyang magtrabaho para sa kanya, sumagot siya na gusto niyang maging espesyal. Lumapit ito at sinabi sa kanya na ang bango ng noodles sa buhok niya mula sa dati niyang trabaho ay walang lugar sa kusina na ganito. Inutusan niya itong maligo at ihanda ang sarili. Ginawa ni Aoy ang sinabi niya, nagsuot ng uniforme ng restaurant, at nakaramdam ng hindi kapanipaniwala na kasiyahan. Pagpasok niya sa kusina, ipinakilala siya ni Ton sa team. Ipinaliwanag niya na mayroong pitong chef, kabilang si Chef Paul. Ipinakilala niya si Don, ang pangalawang in-command ni Paul, sa soup chef, si King, na humahawak ng malalamig na pagkain, sauce at dessert. Si Bai, ang kitchen assistant at siya mismo, si Ton, ang pinakabatang assistant ng head chef. Sinabi ni Ton kay Aoy na malamang napapalitan niya ang isang taong natanggal kamakailan at malamang na mamamahala sa pagprito. Sa sandaling iyon, dumating si Paul at ipinaalam sa kanila na bukas ay magkakaroon ng eksklusibong birthday party na may labinlimang bisita, na may average na apatnapung taong gulang. Ang host ay si General Primsak, at lahat ng mga dadalo ay mga kilalang personalidad sa politika. Ang tema ng party ay karne at dugo, ibig sabihin, ang bawat ulam ay dapat makatas, na nag-iiwan ng matagal na sensasyon sa bibig pagkatapos kumain, at ang mga kulay ay dapat nakahawig ng dugo. Inatasan ni Paul si Aoy ng gawain na magprito ng napakamahal na hiwa ng karne nang hindi nawawala ang katas nito. Ipinaliwanag niya na ang buong proseso ay nakasalalay sa kung paano hiniwa ang karne at nagturo sa kanya na magsanay. Si Aoy, nakaramdam ng kaba, nagpupumilit na putulin ito ng maayos. Si Paul ay sumisigaw sa kanya, na sinasabi sa kanya na ang hiwa ay lubhang mahalaga, at hindi niya naiintindihan ang kanyang ginagawa. Ito ang kanyang unang pagkakataon na humawak ng isang bagay na ganito kaselan, at ang pressure ay nanaig sa kanya.
Pagkatapos ay pinaluto niya ito, ngunit sa tuwing sinusubukan niya, pinapagalitan niya ito dahil sa labis na pagluluto nito. Patuloy siyang sumusubok sa maraming piraso, ngunit sa bawat pagkakataon, sasabihin niya sa kanya na mali ito. Ipinaalala niya sa kanya na siya ay tinanggap para sa partikular na gawaing ito. Kung hindi niya magagawa, wala siyang lugar sa kusina. Binigyan siya ni Paul ng dalawang pagpipilian. Patuloy na subukan hanggang sa makabisado niya ang pagprito ng karne o bumalik sa tindahan ng pansit ng kanyang ama. Aalis na siya dahil sa stress, at napaluha si Aoy, hindi nakayanan ang malupit na pamumuna ni Paul. Isinasaalang-alang niya na huminto, ngunit sa huli ay nagpasya siyang manatili at patuloy na sumubok. Magdamag siyang nagsanay, tinitiis ang mga paso mula sa init, ngunit tumangging sumuko. Habang umuuwi ang iba sa team, nananatili siya sa kusina, determinadong gawing perpekto ang ulam. Kinaumagahan, pagdating ng lahat, nakita nilang nakatulog si Aoy sa sahig ng kusina. Si Tan ang gumising sa kanya at napansin niyang natatakpan ng paso ang kanyang mga kamay. Pagdating ni Chef Paul, sinimulan na naman ni Aoy ang pagprito ng karne. Sa pagkakataong ito, ipinatupad niya ito ng walang kamali-mali, eksakto tulad ng itinuro niya. Gayunpaman, hindi umimik si Paul matapos itong matikman. Sinabihan lang niya ang team na magbihis at maghanda para sa party. Ang kaganapan ay puno ng mga kilalang tao, politiko, at mga high-profile na bisita. Isang mayamang negosyante na nagngangalang Tos, na nagmamay-ari ng isang malaking chain ng restaurant, ang lumapit sa kusina. Agad na sinabi sa kanya ni Paul na ang puwang na ito ay para sa kanya at sa kanyang koponan lamang. Dati nang nag-alok si Tos na pondohan ang restaurant ni Paul, ngunit tumanggi si Paul, mas piniling magtrabaho ng nag-iisa. Dahil bukas ang kusina para sa party, inutusan ni Paul si Aoy na iprito ang karne sa harap ng lahat. Sa pagkakataong ito, si Aoy ay punong-puno ng kumpiyansa at perpektong naisasagawa ang ulam. Pinalakpakan ng audience ang performance niya. Habang ang koponan ay naghahanda at naghahain ng mga pagkain, si General Primsok at ang kanyang mga bisita ay nanonood ng may paghanga. Ang pangwakas na pagtatanghal ay eksaktong tulad ng naisip. Madilim na pula ang kulay, sa ilalim ng tema ng karne at dugo, na may makatas na texture na nag-iiwan ng pangmatagalang impresyon. Ang mga bisita ay labis na humanga sa lasa na literal nilang dilaan ang kanilang mga plato ng malinis. Pagkatapos kumain, iniabot ni Tos kay Aoy ang kanyang business card, na sinasabi sa kanya na makipag-ugnayan sa kanya kung sakaling may kailangan siya. Bumalik si Aoy sa restaurant ng kanyang ama, kung saan tinawagan siya ni Tan upang samahan siya sa isang paglalakbay. Namimili sila ng mga espesyal na sangkap, at ipinaliwanag niya kung paano palaging kumukuha si Chef Paul ng pinakamagagandang sangkap, karamihan sa mga ito ay nagmumula sa mahihirap na komunidad. Sa ganitong paraan, kahit na ang mga hindi pinalad ay nakikinabang sa pananalapi mula sa pagbebenta ng kanilang mga kalakal sa mayayaman. Namangha si Aoy kay Paul, nakikita siya bilang isang mabait na tao sa kabila ng kanyang pananakot at mahigpit na kilos. Bumalik sa restaurant, tinanong ni Aoy si Paul kung ano ang kanyang gawain para sa araw.
Sinabi niya sa kanya na walang dapat iprito at iminumungkahi na maglinis na lang siya. Tumanggi siya at sinabing hindi siya sumali para sa paglilinis. Bilang tugon, itinalaga niya siya sa pagputol ng tungkulin sa halip na bumili. Gayunpaman, paulit-ulit niya itong pinupunan dahil sa pagiging masyadong mabagal. Nang hindi niya sinasadyang mahiwa ang sarili, malamig na sinabi ni Paul na ang pagprito lang ang alam niyang gawin at binabalaan siya na huwag isipin na mas mahalaga siya kaysa sa kanya, saka siya lumayo. Maya-maya, naghanda ang team para sa isa pang high-profile na event. Habang nag-uusap, ipinapahayag nila ang kanilang pagnanais na maranasan ang marangyang buhay ng mga bisitang kanilang pinaglilingkuran. Sinabi sa kanila ni Dong na ang mga taong ito ay walang pakialam kung sino sila o kung ano ang kanilang ginagawa. Higit pa riyan, wala silang halaga sa kanila. Bumalik si Aoy sa restaurant ng kanyang ama at naghanda ng isang piraso ng karne para sa kanya. Bagamat inamin niyang masarap ito, sinabi niya sa kanya na hindi ito kasing sarap ng fried noodles na gusto nila. Ang kanyang kapatid na lalaki ay mapaglarong kinukutya sa kanyang pag-arte na superior dahil lamang siya ay nagtatrabaho sa mga mayayamang tao ngayon. Nang maglaon, kumuha si Aoy ng pansit mula sa restaurant ng kanyang ama at binisita si Tan sa kanyang tahanan. Tinuturuan siya ni Tan kung paano maghiwa at magluto ng karne ng tama, habang siya naman ay nagtuturo sa kanya kung paano gumamit ng wok. Magkasama silang nagluluto ng ulam, at binibigyan siya ni Tan ng feedback kung paano mag-improve. Habang nagsasama sila, mas nagiging close sila. Kinabukasan sa restaurant, naghanda si Aoy ng isang piraso ng karne at hinahayaan si Dong na tikman ito. Binibigyan niya siya ng ilang feedback, na itinuturo na ang taba ay hindi maayos na niluto. Sinabi niya sa kanya na marami pa siyang lalakbayin at binalaan siya na huwag mauna o isipin na marunong na siyang magluto. Sa sandaling iyon, naglabas si King ng sigarilyo, at sinubukan ni Tan na balaan siya na bawal ang paninigarilyo. Sa sandaling iyon, pumasok si Paul, at mabilis na itinago ni King ang sigarilyo. Pero napansin ni Paul, inutusan niya si King na ilabas ito, ilagay sa kanyang bibig, pagkatapos ay ihulog ito sa sopas na ginagawa ni King. Pinilit niya siyang inumin ang sopas bilang isang aral, na binibigyang diin na hindi niya isa sa panganib ang kanyang reputasyon dahil sa kawalang ingat ng isang miyembro ng koponan. Pagkatapos ay inanunsyo ni Paul na mayroong isang magnanakaw sa kanila, isang mamahaling hiwa ng karne at foie gras ang nawawala. Hinihiling niya na umamin ang salarin. Kung hindi, susuriin niya ang mga security camera, paalisin ang magnanakaw, at tatawag ng pulis. Inamin ni Tuyo na kinuha niya ang mga ito dahil pagkatapos ng mga taon ng pagluluto ng mga mararangyang pagkain para sa mga mayayaman, hindi pa niya ito natikman mismo. Malamig na sinabi sa kanya ni Paul na ang gayong pagkain ay para lamang sa mga mayayaman. Sinabi niya na kung may pera si Tuyo, maaari niya itong upahan upang magluto para sa kanya.
Pero dahil sa ginawa niya, tapos na ang oras niya sa kusina. Pagkatapos ay idineklara ni Paul na si Aoy ang magiging katulong niya sa susunod na araw, habang si Dong ang papalit sa mga tungkulin ni Toyo dahil kulang na ang mga tauhan ng koponan. Nabigla ang koponan sa desisyon ni Paul ngunit walang pagpipilian kundi tanggapin ito. Kinabukasan, dumating sila sa kanilang bagong pinagtatrabahuan. Nagalit si Paul nang matuklasan niya ang mga bakas ng hipon sa sopas ni Tan. Sinisigawan niya sila dahil may allergy sa shellfish ang batang babae na pinagluluto nila, at maaaring mapanganib para sa kanya ang pag-inom ng sopas. Para mailigtas ang sitwasyon, mabilis siyang gumawa ng bagong sopas gamit ang instant noodle seasoning at tap water. Nakapagtataka, nag-e-enjoy pa rin ang pamilya. Pagkatapos ng trabaho, bumalik sila sa restaurant, kung saan galit na hinihiling ni Paul na malaman kung paano nangyari ang gayong pagkakamali. Iginiit ni Tan na wala ang hipon sa menu at lahat ay inihanda sa kanilang kusina. Gayunpaman, nakahanap si Paul ng hipon sa kaldero kung saan ginawa ni Tan ang sopas. Agad niyang hinarap si Dong, na pagtantong sinabotahe niya ang ulam dahil sa selos kina Tan at Aoy. Pinagalitan siya ni Paul, tinawag siyang isang kabiguan, at ipinahayag na hindi na siya papayag na magluto muli. Itinulak sa kanyang limitasyon, kumuha si Dong ng kutsilyo at sinaksak si Paul bago lumakad palayo. Isinugod si Paul sa ospital, ngunit ang nakakagulat ay walang pamilya, kamag-anak, o kahit na malalapit na kaibigan ang pumupunta sa kanya. Tanging mga tauhan niya lang ang nasa tabi niya. Kinabukasan, binisita ni Aoy si Paul sa ospital. Nadatnan niya itong nakikipagtalo sa isang nurse at ayaw kumain. Dinalhan niya ito ng fried noodles mula sa restaurant ng kanyang ama, na sinasabi sa kanya na ginawa ito ng may pagmamahal. Kinain ito ni Paul, ngunit tulad ng inaasahan, ay tumangging purihin siya. Sa halip, itinatakwil niya ang ideya ng pagluluto ng may pagmamahal, at sinabing ito ay isang walang kwentang paniniwala ng mga mahihirap at hindi matagumpay na tao lamang ang ginagamit bilang dahilan. Tinanong siya ni Aoy kung bakit siya naging chef at kung ano ang nagudyok sa kanya. Sinabi sa kanya ni Paul na ito ay isang garapon ng caviar. Ipinaliwanag niya na ang kanyang ina ay isang kasambahay para sa isang mayamang pamilya. Bata pa lang siya ay lagi niyang iniisip kung bakit hindi sila katulad ng kanyang pamilya, kung bakit hindi sila nakakakain ng parehong marangyang pagkain, lalo na ang caviar, na madalas niyang nakikitang kumakain ang mga mayayaman. Isang araw, nagnakaw siya ng isang banga ng caviar para tikman ito, ngunit nahuli siya ng anak ng may-ari ng bahay at inakusahan siyang magnanakaw. Dahil sa gulat, nabagsak ni Paul ang garapon, at nabasag ito sa sahig. Ang kanyang ina ay kailangang magtrabaho ng maraming buwan upang mabayaran ang halaga ng maliit na garapon na iyon, habang si Paul ay napilitang linisin ang kalat. Habang pinupunasan niya ang sahig, natikman niya ang caviar, at sa kanyang pagtataka, ito ay kasuklam-suklam. Doon niya napagtanto na ang mga mahihirap ay kumakain para lamang mabusog ang kanilang sikmura, ngunit kapag sila ay may pera, naghahanap sila ng mga mahal at kakaibang pagkain, anuman ang kanilang lasa.
Mula sa sandaling iyon, nagpasya siyang maging chef para sa mga mayayaman, upang matiyak na palagi silang nagugutom sa kanyang pagkain, palaging nangangailangan sa kanya. Bumalik si Aoy sa restaurant ng kanyang ama, at natuklasan lamang na siya ay nagkasakit ng malubha at nasa ospital. Nagmamadali siya roon, nalaman lamang na walang available na kama ang ospital. Nakipag-away siya sa mga tauhan hanggang sa wakas ay pumayag silang suriin siya. Siya ay sumailalim sa operasyon, ngunit ang pasilidad ay masikip, at siya ay inilagay sa isang halos hindi matitirahan na lugar, na kung saan ay ang lahat ng kanilang kayang bayaran. Dahil sa pakiramdam na walang magawa, napaiyak si Aoy, puno ng guilt dahil wala na siya para sa kanyang ama gaya ng dati. Paglabas niya ng ospital, nakakita siya ng isang ulat ng balita tungkol sa isang lalaking pumatay sa kanyang asawa at anak na babae dahil sa depresyon at paghihirap sa pananalapi. Ito pala ang pamilyang ipinagluto nila kamakailan. Si Aoy ay naguluhan, bakit ang isang pamilyang nalulunod sa utang ay umupa kay Chef Paul para sa isang marangyang pagkain, sa halip na gamitin ang pera upang bayaran ang ilan sa kanilang mga utang. Pagkatapos ay napagtanto niya na ito ang tiyak na layunin ni Paul, na gawin ang mga mayayaman na manabik ng labis sa kanyang pagkain na mas inuuna nila ito kaysa sa lahat ng bagay, kahit na sila ay nahihirapan. Nang maglaon, si Paul at ang koponan ay naglakbay ng malalim sa kagubatan, kung saan sila ay nanghuli at nakakuha ng isang bihirang ilegal na ibon upang lutuin. Nagprotesta si Aoy, sinabi kay Paul na wala itong kinalaman sa pagluluto. Ito ay tungkol sa batas. Malamig na sinagot ni Paul na hinding-hindi siya magiging isang tunay na chef, hangga't iniisip niya ang kanyang damdamin. Bigo sa ipinahayag ni Aoy na siya ay huminto at lumayo. Sumunod sa kanya si Tan, umalis din sa team. Pag-uwi, naalala ni Aoy ang business card na natanggap niya mula kay Tos sa party ni General Primsak. Tumawag siya sa kanya at nag-ayos ng isang pulong. Pinupuri siya ni Tos, na nagsasabi sa kanya na naniniwala siyang malaki ang potensyal niya at tutulungan niya itong maging isa sa mga nangungunang chef sa mundo. Dinala niya siya sa isang bagong lokasyon at nag-set up ng restaurant para lang sa kanya. Pinangalanan nila itong Flame. Inanyayahan ni Aoy si Tan na sumali sa kanyang koponan, ngunit tumanggi siya, at sinabing hindi siya maaaring magtrabaho sa ilalim nito. Nagsimulang magtrabaho si Aoy, at nagtipon si Tos ng isang team para suportahan siya. Naghanda siya ng ilang pagkain, na ninamnam at pinuri ni Tos, na sinasabing ang mga ito ay mabuti ngunit walang katapangan. Ginaya pa rin niya si Paul. Hinihikayat niya itong maging mas matapang, kaya nagsimulang mag-eksperimento si Aoy ng mga bagong lutuin, pinipilit ang sarili na patunayan na mas magaling pa siya kay Paul. Dumating ang engranding pagbubukas ng restaurant, at nariyan ang media upang makuha ang sandali. Puno ang lugar, may mahabang pila ng mga taong naghihintay na makapasok. Lahat ay namangha sa kanyang tagumpay. Nang maglaon, binisita ni Aoy si Tan sa restaurant na kanyang binuksan, ngunit ito ay nahihirapan at malapit ng magsara. Malinaw na naiingit siya sa tagumpay nito dahil nalampasan siya nito. Sinabi niya sa kanya na ang dahilan kung bakit hindi niya naabot ang kanyang pangarap ay hindi dahil kulang siya sa talento, ngunit dahil hindi niya pinagkadalubhasaan ang kanyang craft.
Mapait na tugon ni Tan na kagaya na niya si Chef Paul ngayon. Iniwan siya ni Aoy at naglakad palayo. Pagkatapos ay tinalakay ni Aoy si Tan kay Tos, nagtatanong kung matutulungan niya siya. Ibinasura ni Tos si Tan bilang isang karaniwang chef, na nagsasabing marami ang katulad niya. Gayunpaman, pumayag siyang kausapin siya at tingnan kung mayroon siyang magagawa. Pagkatapos ay ipinaalam ni Tos kay Aoy na ang kanilang unang major event ay magaganap sa susunod na linggo sa isang high society party na hino-host ni Madam Milky. Ang kaganapan ay dadaluhan ng mga maimpluwensyang tao, na ginagawa itong pagkakataon ni Aoy na ipakita ang kanyang sarili sa mundo. Nang maglaon, tinawagan ni Aoy si O, na binabati siya sa pagkamit ng lahat ng gusto niya, at hinihimok siyang umuwi, lalo na't malapit nang lumabas ang kanyang ama sa ospital. Gayunpaman, iginiit ni Aoy na marami pa siyang dapat gawin, at hiniling kay O na alagaan ang kanyang ama. Sinabi sa kanya ni O na namimiss niya siya, at sinabi ng mga tao sa kanilang kapitbahayan na nagbago siya. Ngunit si Aoy ay nakatuon lamang sa isang bagay, na magkamit ng mas malaking tagumpay. Sa kanilang pag-uusap, nagulat si Aoy nang lumitaw sa kanyang harapan si Chef Paul. Naghanda siya ng ulam para sa kanya, at sa kauna-unahang pagkakataon, ngumiti siya pagkatapos makatikim ng isang bagay. Ngunit nang hiningi niya ang kanyang opinyon, na talagang gustong marinig ito, hindi niya pinapansin ang kahalagahan nito. Sinabi niya sa kanya na pinasikat na siya ni Tos, at patuloy na lalapit sa kanya ang mga tao dahil sa kanya. Gayunpaman, binalaan siya ni Paul na ang kanyang tagumpay ay magpapakapit sa kanya sa anumang halaga, tulad ng pagkawala ni Tan, at ito ay simula pa lamang. Sa kalaunan, mawawala sa kanya ang pinakaesensya ng kung ano ang nagpapahalaga sa kanya, tulad ng ginawa niya. Ipinaalala niya sa kanya na noong siya ay nasa ospital, walang sino man ang nandoon para sa kanya. Si Aoy ay labis na naapektuhan ng kanyang mga salita, at natagpuan ang kanyang sarili na hindi makatugon. Bago umalis, sinabihan siya ni Paul na magkikita silang muli sa birthday party ni Madam Milky, dahil hindi lang siya ang chef na kinuha ni Madam Milky para sa event. Naiwan si Aoy sa pagkabigla, napagtanto na maaaring hindi siya magtagumpay laban sa isang maalamat na chef tulad ni Paul. Dumating ang araw ng party, at ang unang pagkabigla ni Aoy ay nang magtanong si Madam Milky tungkol kay Paul sa halip na siya, dahil medyo hindi pa siya kilala. Si Tos lang ang may tunay na pagkilala. Ngunit sa sandaling iyon, dumating si Tos kasama si Tan, dinala siya upang suportahan si Aoy, dahil napagtanto niyang nagmamalasakit sila sa isa't isa. Hinihikayat siya ni Tan na tumutok at magtagumpay, na nagpapaalala sa kanya na ang lahat ng ito ay isang kaguluhan lamang. Si Aoy at ang kanyang pangkat ay nagsimulang maghanda ng kanilang mga pagkain. Sa unang kagat ni Madam Milky, lahat ay nabighani sa mga lasa. Ngunit biglang lumabo ang mga ilaw, na nakakuha ng atensyon ng lahat. Sinimulan ni Paul ang isang dramatikong pagtatanghal, ibinaba ang isang buong karne mula sa kisame, dalubhasang kinatay ito, nagwiwisik ng mga pampalasa sa ibabaw nito, at naglagay ng apoy sa ilalim upang maiihaw ito. Nakipagtitigan siya kay Aoy sa isang tahimik na hamon. Ang panoorin ay kapansin-pansin, dahil ang pilosopiya ni Paul ay upang magutom ang mga tao sa kanyang pagkain.
Gaya ng inaasahan, ang buong karamihan ay nagkukumpulan sa kanya, halos nakalimutan na ang presensya ni Aoy. Ngunit tumanggi si Aoy na sumuko. Ipinagpatuloy niya ang pagluluto, at hindi nagtagal, bumalik ang mga bisita upang makita kung ano ang kanyang nililikha. Naghahanda siya ng pritong pansit na hango sa recipe ng kanyang lola at ama. Habang nagluluto siya, bumabagabag sa kanyang isipan ang mga alaala ng kanyang pamilya, at nagbigay siya ng taos-pusong talumpati tungkol sa pamilya, ginhawa, at pagluluto ng may pagmamahal. Lahat ng nakatikim ng kanyang luto ay naantig, hindi lang sa sarap kundi sa emosyon sa likod nito. Si Paul ay hinamon muli si Aoy sa pamamagitan ng paggawa ng sopas gamit ang parehong pansit na pampalasa na ginamit niya noon. Dahil walang nakakaalam ng tunay na sangkap ng sabaw, natural lang sa kanila na humanga sa isang ulam na likha ng isang kilalang chef na tulad niya. Pagkatapos ay nilapitan ni Paul si Aoy at sinabi sa kanya na ito ang huling aralin na ituturo niya sa kanya. Anuman ang kanyang nilikha, gaano ito kahanga-hanga, o gaano man ito kalikha, ang mga paniniwala ng mga tao ay mahirap baguhin. Kaya naman kahit simpleng ulam ang inihain niya, panalo pa rin siya. Dahil sa paglipas ng mga taon, ginawa niya ang mga tao na manabik sa anumang nilikha niya, kahit ano pa iyon. Sa sandaling iyon, dumating ang mga pulis upang arestuhin si Paul. Nagsimulang mag-pop up ang mga mensahe sa mga telepono ng lahat, na nagpapakita ng video kung saan siya naghahain sa isang sikat na politiko ng isang ulam na gawa sa isang ilegal na species na hinuli na ibon. Ito rin ang araw na nagbitiw si Aoy. Ni-record pala ni Tan ang footage, at sa tulong ni Tos, nailik nila ito sa media at press. Nagsimulang magreklamo si Paul, kumbinsido na si Aoy ang nasa likod nito. Sinabi niya sa kanya na maaaring nanalo na siya ngayon, ngunit babalik siya ng mas malakas kaysa dati. Napaluha si Aoy. Itinuring niya si Paul na kanyang tagapagturo at hindi niya nais na matapos ang mga bagay sa ganitong paraan. Nakatingin siya kina Tan at Tos, nakaramdam ng lungkot sa lahat ng nangyari. Sinabi sa kanya ni Tos na malapit na niyang kunin ang lugar ni Paul, at si Tan ang dahilan ng lahat ng ito. Pagkatapos ay sinabihan siya ni Tos na tutulungan niya si Tan dahil ang video na mayroon siya ang susi sa kanilang tagumpay. Iniwan sila ni Aoy at lumayo, ngunit sinundan siya ni Tan, sinasabi sa kanya na nakinig siya sa kanyang mga salita, hinabol ang kanyang pangarap, at nagtagumpay anuman ang paraan. Hindi siya sumagot at umalis si Aoy mula sa party, bitbit ang kawali na una niyang ginamit sa restaurant ng kanyang ama, at matagal nang ginagamit. Habang naglalakad siya sa mga lansangan, nakita niya ang mga mahihirap na nakaupo sa bangketa, kumakain ng kahit anong makakaya nila. Sa wakas ay nakarating na rin siya sa restaurant ng kanyang ama, ngunit nakita niyang sarado ito dahil siya ang nagpapatakbo nito at tumulong sa kanya. Nang makita niya ang kanyang ama, napaiyak siya at niyakap ito. Nagpasya si Aoy na hindi na siya babalik sa mga high-end na restaurant. Sa halip, bubuksan niyang muli ang restaurant ng kanyang ama at ipupromote ito sa social media, kasama si O at ang kanyang kapatid na babae na tinutulungan siya. Napagtanto niya na dito talaga siya nararapat, kasama ang kanyang pamilya at mga tao.
Hindi niya iwawala ang mga ito alang-alang sa isang hongkag na pangarap at isang buhay na hindi kailanman sa kanya. Ang pamilya, seguridad at pag-ibig, ay higit na mahalaga kaysa katanyagan at kayamanan. Maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang sa muli.